Yan ang problema natin, di ba? Naaliw lang tayo, magaling magsalita. Automatic na, in-endorse ni Inday Sara, pasaylo ah. Automatic na. Pangalawa, pagkakamali nating mga Pilipino kapag pumipili tayo ng kandidato, ng leader natin. Kapag galing sa pamilya ng mga politiko, malaking pamilya ng politiko, ay automatic ang boto natin. Tama. Hindi dahil Duterte yan na nakatayo sa harap ninyo, ay automatic ang boto ninyo. Tinatanong ninyo dapat, ano ba ang abilidad at kapasidad ng taong ito? Narinig ko kanina, ang ating Yorme nagsabi, nag-utang siya para sa mga proyekto. Noong ako ay mayor ng Davao City, ang ginawa ko naman ay nagbayad ako ng utang. Ginawa kong debt-free ang Davao City. Pero sinasabi ko sa inyo, hindi mali ang mangutang. Ang mali ay kapag hindi ka nagbayad ng utang. Pero kapag nagbabayad ka ng utang mo, walang mali doon. Kasi kinakailangan talaga ng mga local government units ang panghihiram ng pera para maibigay sa taong bayan ang tamang serbisyo tulad ng hospital na nakikita ninyo dito sa Baseco ngayon. Kaya hindi dahil politiko na pamilya yan, hindi dapat automatic ang boto. Pangatlo, na pagkakamali natin na mga botante ay ang pagka- pangatlong pagkakamali. Andiyan lang.
Ikarat akong tutunlan. <laughs> Thank you. Um, ang pangatlong pagkakamali natin sa pagpili ng ating uh, mga politiko at mga leader ay yung binibenta natin ang boto natin. Ipinagpapalit natin, ipinagpapalit natin ang boto natin sa kung sino ang nagbibigay ng pera sa atin. Nangangampanya ako simula noong isang linggo, umiikot ako, tinatanong ko ang mga tao, magkano ba binibigay sa inyo? Sa iba't ibang, ano yan? Anong ganito? Magkano ba ang binibigay <laughs> sa inyo? Burger ba ito? Sa ibang lugar, three thousand. Sa ibang lugar, two thousand. Sa ibang lugar, one thousand three hundred. Merong one thousand. Ang iba pa, nakakatang dahil legal na ang vote buying, A K A P, A X, Tupad. Nakailang eleksyon na tayo, natutok, tumatanggap tayo ng two thousand, two thousand, two thousand, two thousand. Ilang eleksyon na na tumatanggap ng pera ang taong bayan. Pero bakit naghihirap pa rin ang ating bayan? Bakit ang dami-dami pa rin gutom? Ang dami pa rin humihingi ng tulong dahil walang oportunidad sa trabaho at negosyo. Bakit ang dami pa rin mga kababayan natin na nakikipagsapalaran, iligal na lumalabas sa ating bayan para pumunta sa ibang lugar? Ilan ang mga kapatid natin na nasa Malaysia na walang papel? Nandoon nagtatrabaho dahil wala silang hanap buhay dito sa ating bayan. Ilang eleksyon na yon? Ilang bilihan na ng boto yon? Sinasabi ko, tanggapin niyo dahil pera naman yan ng bayan. A K A P, A X, programa yan ng gobyerno. Pero pag-isipan niyo yung boto at kanino ninyo ibibigay ang boto ninyo. Dahil babalik na naman tayo doon sa Boto ko na lang kasi naaalala ko siya dahil napatawa niya ako. Sumayaw siya sa harap ko. Alam niyo, sa kami sa Davao City, hindi kami naglalagay ng pera para sa pagbili ng boto. Dahil nawawala ang respeto ng tao sa isa't isa. Nawawala ang respeto ng leader sa tao, nawawala ang respeto ng tao sa leader. Nagiging transactional ang relasyon ng mga leader at ng mga kababayan natin. Kaya ang nangyayari sa amin, at alam to ng mga tiga Davao City, at ilang beses ko na to binanggit sa COMELEC, sa kawalan natin ng biometrics at automated voters list. Ang nangyayari sa amin sa Davao City, dahil hindi binibili ang boto at walang natatanggap ang tao, buboto sila sa umaga sa Davao City, sasakay sila ng truck at babiyahe sila sa Western Mindanao, pupunta ng Maguindanao, ng Lanao, ng Cotabato City at boboto ulit doon at kukunin na nila ang bayad sa boto nila. Nagagawa iyan doon sa Mindanao dahil dalawa, tatlong oras lang ang biyahe papunta sa kapitbahay.
Ano yan?
Masakit sa akin lagi kapag nakikita ko na merong bilihan ng boto. Dahil ang mga nakakatanggap ng pera o ang mga boto na binibili ay hindi naman sa mga tao na mga doktor, mga engineer, mga abogado, mga malalaking negosyante na milyon-milyon ng kita. Nakita nyo ba na binili ang boto nila ng two thousand, ng one thousand, ng three hundred, ng five hundred? Sino ba ang binibili ang boto? Yung mga tao na napakalaking halaga sa kanila ang one hundred pesos. Pinagsasaman, pinagsasamantalahan ng politiko ang kahirapan ng mga tao. Ang nangyayari, pabalik na naman tayo doon sa una, bakit ko pa tutuparin ang pangako ko sa iyo? E bayad ka na. Tinanggap mo na yung two thousand. Ano pang ibibigay ko na pangako sa iyo?
Binayaran na kita. Binili ko na yung dignidad mo. Kaya tayo, paulit-ulit din tayo sa pagkakamali, sa pagpili ng mga leader. Huwag natin ulitin yung tatlong bagay na ito ngayong darating na halalan. Ano yun? Hindi dahil naaaliw tayo, hindi na natin tatanungin, ano ba ang naibigay mo na pinangako mo sa amin? Hindi dahil galing sa malaking politika, politiko na pamilya ay automatic iboboto natin yan. At hindi dahil nakatanggap tayo ng pera ay automatic ibibigay na natin ang boto natin. Alam nyo, sa pag-iikot namin, ilang araw na ako na nandito sa inyong syudad, madami ang nagtatanong, kamusta na si Pangulong Rodrigo Duterte? Marami ang nagsasabi, Inday Sara, ikamusta mo ako kay Pangulong Duterte kahit hindi ko kilala ng mga tao, saan man ako pumunta. Mga bata, kahap, kagabi, yung isang rally namin, paalis na ako, isang bata, hinahabol niya yung sasakyan ko. Sabi niya, kamusta mo ako kay Tatay Digong? Kamusta mo ako kay Tatay Digong? Ang gusto ko lang po i-update sa inyo ay wala naman siyang problema sa kanyang kalusugan. Ang kanyang problema ay hindi siya marunong sa gawaing pambahay. Hindi siya marunong magluto, hindi siya marunong maglaba, at hindi siya marunong maglinis ng kanyang kwarto. Dahil yaan ay ginagawa lagi nung kanyang mga girlfriend noon. At syempre, hindi naman nakulong yung girlfriend niya, ay wala siyang uh, kasama doon sa loob. Pero merong dalawa na girlfriend na nag-aantay doon sa labas. <laughs> Sana all, ma'am, no? Sana all, inaantay. Sana all, dalawa ang nag-aantay.
At sana all nag-aaway. Dahil pinag- nag-aaway yung dalawang girlfriend. Sinabi ko, nung nagkausap kami, tumawag siya sa akin eh. Sabi ko na, oh, sabi niya, oh, kamusta ka? Ganyan. Sabi niya, masakit. Masakit ang kas, ang ako, ang sakit ako ang kasing-kasing. Masakit ang puso ko, masakit ang puso ko. Sabi ko, oh, sakit ang puso mo, sabihin mo sa doktor. May doktor dyan. Sabihan mo siya na masakit ang dibdib mo. Sabi niya, hindi. Kasi wala na ang mga girlfriend ko. Idol, di ba? Tapos sabi ko sa kanya, ay naku, huwag ka mag-alala. Yung dalawang girlfriend mo nandyan sa labas, nag-aaway. Sa labas ng kulungan. Tapos sabi niya sa akin, sumali ba ang nanay mo sa away? Sabi ko naman sa kanya, ay naku, wala nang pakialam ang nanay ko sa iyo kasi eighty years old ka na daw, matanda ka na daw. Yan.